Yan po isdang G G. Atin po yung adobuhin sa toyo, suka. Yan. Iprito po muna natin yan ng malutong, tapos saka po natin yan ang adobuhin. Yan po ang ating mga sangkap sa ating adobong galunggong G G. Luya, bawang, sibuyas, sili, asin, vegetable powder, paminta, oyster sauce, toyo, at suka. Yan po ang ating pampalasa. Yan, tapos na po natin maprito. Yan, mag-isa na po tayo. Luya.
At bawang. Isa po natin.
Natin ang sibuyas. Ito po maraming sibuyas. Lagyan tayo ng oyster sauce. Toyo. Lagyan na po natin ng isda. Lagyan natin ng konting tubig. Lagyan na po natin ng suka. Kunting asin. Vegetable powder. Paminta. Pakuluin po natin. Luto na po yan mamaya. Lagyan po natin ng brown sugar. Pambalance. Ayan, isda na po ang ating adobong G G. Tikman po natin. Sabaw. Mmm, sarap. Tama-tama, may asin. Yung lasa po niya, balance lang. Toyo, tsaka yung oyster sauce. Sarap po. Kain na po kayo. Thanks for watching.